May kayo kakabsat. Oh, gimasan na eh. Gimas-gimas ya. Mm, marunggay manin ah. Oh. Marunggay manin. Mm, mm. Ayun. Oh, mga tayo. Oh, magandang tanghali kakabsat. Kain na po tayo. Yan oh, pakbet na malunggay na may siling Iloco, kamote. Tapos one fourth na karne ng baboy. Oh, mga tayo. Gimas ni George. Gimas, gimas ya. May kayo kakabsat. Oh, gimasan na eh. Mm, marunggay manin ah. Oh. Marunggay manin. Mm, mm. Ayun. Oh, mga tayo. Siyempre, hindi mawawala tong sili kakabsat. Lagay natin dito. Ano pong ulam ninyo kakabsat ngayong pananghalian? Mm, mga tayo. Pero pray muna tayo. Lord, maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan at magamit namin pang-araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name, Amen. Bisahin ako. Galing kaming market ni Bunso. Bumili ng gamit niya para sa school. Tapos may malamig na malamig tayong tubig na may yelo. Ayan. Lasang fruit juice. Hmm. Marunggay. Siling Iloco. Hindi mas talaga ito marunggay. Mm. Mm. Kamote. <laughs> Mm. Mm.
Kuha pa tayong malunggay. Mm. Mm-hmm.